Masama lang hong magbintang, pero
Pero ano po?
hindi ko ho gusto yung kilos ng kapatid niyo, ni Senyorito Bongbong. Parang nilalason yung papa niyo.
<laughs> Kailan ho ba wala si Kuya sa bahay?
Anong sabi niyo, senyorito? Pinatitigil niyo na po ako sa pagpapastol ng baka tsaka sa pagkanta ko sa club?
Dahil alangan na sa'yo. Hindi bagay sa mapapangasawa na magiging gobernador ang klase ng trabaho mo sa rancho.
Eh bakit ho, senyorito? Sino bang magiging gobernador?
Carlota, ako ang magiging gobernador. At ako ang mapapangasawa mo. Sa madaling salita, formal na ako naghahayag ng aking intensyon, Carlota. Aling Belen.
Eh hindi ho, senyorito. Totoo hong nanliligaw kayo, pero hindi ko pa naman ho kayo sinasagot. At saka hindi ho ba sabi niyo ho noon, pag-isipan ko munang mabuti?
Carlota, ano ibig sabihin ng bigla mong pagbabago? Eh, nung pahalatang gusto mo na magselo sa mga babae naghahabol sa akin. Eh, ba't ngayon biglang parang...
Kinalulungkot ko ho, senyorito. Meron na ho kasi akong ibang nagugustuhan eh.
Sino?
Eh, ang kapatid niyo ho, si Ismael.
Carlota, hindi mo ginagamit ang iyong isip. Anong kinabukasan na maibibigay sa'yo ng isang...
Pinagbibintangan niyo ho siyang nagtangka sa buhay niyo. Hindi ho magagawa ni Ismael yon, senyorito.
Ewan ko kung anong panlolokong ginawa niya sa'yo. Pero maliwanag ang katibayan. Kulang ng 5 bala ang baril niya nung umuwi siya sa bahay ng gabing yon.
Hindi ho, senyorito, kasi ho, nagamit ho ni Ismael ang baril niya nung nagkainuman po sila ni Turing at nagkatuwaan. Nag-target practice po sila, yun po ang totoo.
Ikaw nang bahala, Carlota. Mukhang mahirap nang baguhin ang iyong paniniwala. Miguel, 3 araw na wala mangiistorbo sa akin, ha? Magbabasa ako ng mga libro tungkol sa politika. Ako ang mananalo sa darating na eleksyon. Ako ang magiging gobernador. At pagsisisihan ni Carlota ang kanyang desisyon.
Governor, isang pitik lang ng daliri mo. Nasa loob na ng kwarto mo si Carlota.
Sabihin mo lang, mamayang gabi, kayakap mo na siya.
Kung gaano kalaki ang mga katawan nyo.
Ganun kaliit ang mga utak nyo.
Talaga ho, inay. Habang nakikilala ko ho ang ugali ng magkapatid, lumalabas ho na si Ismael palang totoong tao. Kahit ho marami siyang kababalaghan tsaka kapiliw ang ginagawa. Eh, natural lang naman ho sa kanya yun eh. Nakakatuwa pa nga ho.
Alam mo anak, walang nakakapagtaka doon. Mabait ang namatay na asawa ni Don Ramon, si Doña Chedeng. At natural lamang na magmana ang kanyang tunay na anak.
Tunay na anak? Bakit ho, inay, ano ho si Bongbong?
Anak, makapagtatago ka ba ng lihim?
Kabuwanan ko noon, kinakailangan pumunta sa Amerika si Ramon. Isang araw, habang ako'y naliligo, ako'y nadulas at bumagsak sa sahig. Napaanak ako ng wala sa oras, pero patay ang bata. Dahil sa pagmamahal ko kay Ramon, at ayaw ko siyang mabigo at bigyan ng sama ng loob, kinausap ko ang aking matalik na kaibigan para kumuha ng batang maampon at ipapalit sa anak naming namatay.
Kilalang kilala ko ang mga tunay na magulang ni Bongbong. Ubod ng tamad ang kanyang ama. Bukod pa sa ulito, eh manginginom ng alak. Pero ang nanay niya, napakabait at napakasipag. Kayang-kaya sana siyang buhayin eh, na mag-isa. Kung hindi lamang kinukuha ng kanyang asawa ang kinikita niya para ibili ng alak at... Alam mo, maswerte nga si Bongbong eh, sa pagiging isa niyang Mondragon.
Sinong kaibigan yon? Walang dapat makaalam. Hindi dapat sirain ang aking ambisyon.
Hindi pa ito nababasa ni Papa. Hindi niya dapat malaman na hindi ako isang tunay na Mondragon.
Hindi ako hinahanap.
Eh, may sakit ang papa niyo. Laging sumasakit ang tiyan. At palaging nahihilo.
Eh, bakit hindi dalhin ni Kuya sa ospital?
Eh, lagi nga hong pinupuntahan ni Dr. Garcia eh. Lagi nga hong binibigyan ng gamot. Pero wala namang nangyayari. Alam niyo, senyorito, masama lang hong magbintang, pero
Pero ano po?
hindi ko ho gusto yung kilos ng kapatid niyo, ni Senyorito Bongbong. Parang nilalason yung papa niyo.
<laughs> Kailan ho ba wala si Kuya sa bahay?
Sir Ismael, tamang-tama lang ang dating niyo. Kaalis lang ni Sir Bongbong, kasama yung lahat ng alalay niya.
Tara. Papa! Papa!
Ismael, bakit?
Kailangan po tayo umalis dito bago tayo abutan ni Kuya.
Ano? Bakit?
Tsaka na po ako magpapaliwanag.
Ano?
Tulungan mo ko. Pakikuha nga po ng balabal dyan. Pakilagay lang po sa likod. Dahan-dahan, dahan-dahan. Ano, Sheila? Mabuti po sumama na po kayo sa amin.
Huwag na. Ang mahalaga, maitakas mong papa mo. Ako nang bahala sa sarili ko kay Sir Bongbong.
Maraming salamat po.
Oo.